Sa panahon na ang dami-daming nangyayari sa bansa, eh huwag masyadong mataranta. Easy lang.
Pero huwag masyadong pa-easy-easy ha. Gawin rin natin ng tama ang trabaho.
Hayaan niyong dalhin namin kayo sa programang Relax Lang ang Peg.
Samahan niyo kami sa programang Easy Lang.
Abante ang best!
Balita, entertainment, sports talk.
Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Dako na tayo sa ating mga balita ngayong hapon. Marikina River nasa second alarm na. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Ryan?
Patuloy nga ang pagtaas ng tubig dito sa Marikina River. Umakyat na sa ikalawang alarma ang Marikina River matapos umabot na ito sa sixteen meters ang level ng tubig sa ilog as of one fifty-two p m. Ibig sabihin sa ikalawang alarma ay pinalilikas na yung mga residenteng nakatira sa mababang lugar. Sa panayam naman kanina, uh, Tere, kanina, eto nga sa pinatatayuan ko, Tere, ito, umapaw na yung tubig na galing sa ilog. Mabilis ang pag-agos at pag-apaw ng tubig dahil sa naranasan niyang walang tigil na pag-ulan dito sa Metro Manila simula pa kaninang umaga. Kanina nagtungo dito si Konsehal Feliciano. Ayon sa kanya, kasalukuyang nag-iikot si Marikina Mayor Maan Teodoro sa mga lugar dito sa lungsod kung saan mabilis bahain yung mga lugar. Dagdag pa ng konsehal, as of two p m ay mahigit isang daang pamilya na ang inilikas. Nabatid nga, Tere, na thirty-five na evacuation center ang inihanda ng Marikina L G U sa mga residente dito na nais na lumikas. Kapag umabot sa eighteen meters, Tere, ang level ng tubig dito sa Marikina River, ay magpapatupad na ang Marikina L G U ng forced evacuation. Kaya naman, um, Tere, kaya inaantay natin dito sa pagdating ng Marikina City Mayor Maan Teodoro dito sa lugar para umikot at dahil niya itong Marikina River. Eto, Tere, eto sa bababa ako. Ayan. Ayan.
Ry- Ryan?
Clean na yung baha dito. Oo, Tere. Tere.
Ryan?
Yan.
Kumusta? Umuulan pa ba dyan, Ryan?
Yes.
Sa ngayon, um, nakakaranas dito sa Marikina City, Marikina City na medyo um, ambon lang. Kanina pagdating natin, bumuhos yung malakas na ulan. Pero sa mga oras na ito ay ambon na lang yung nararanasan natin dito sa Marikina City. Pero kahit ambon lang, ang lakas ng agos at um, apaw ng Marikina River, kaya mabilis siyang umapaw dito sa kinatatayuan ko. Kaya nga uh, umiikot na si Marikina Mayor Maan Teodoro para nga um, hikayatin na niya yung mga residente na sa mga mababang lugar na lumikas na dahil posibleng ang bahain yung mga lugar na mababa dahil sa pag-apaw dito sa Marikina River. Tere?
Okay, maraming salamat, Ryan.
Mamaya mag-update tayo mamaya, Teresa, dito sa kasalukuyang sitwasyon dito sa Marikina River. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Tullahan River, kapantay na ng kalsada. Banta ng mas mataas na baha sa ilang bahagi ng Malabon at Valenzuela. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kabante talaga, kapantay na nga ng kalsada ang level ng tubig sa Tullahan River sa kahabaan ng Antoinette Street, Barangay Marulas, Valenzuela City. Bunsod pa rin na walang tigil na ulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Ayon sa mga residente, mabilis ang pagtaas ng tubig sa lugar na maaaring magpalala pa ng pagbaha sa mga kalapit na barangay gaya ng Malinta at Polo sa Valenzuela, maging sa mga barangay sa Malabon gaya ng Tinajeros, Tonsuya, Catmon at Newgate. Ah, posibleng maapektuhan rin ang mga ito na konektado sa daloy ng Tullahan River. Patuloy pa rin minomonitor ng lokal na mga otoridad ang sitwasyon sa lugar at inaasahan na magpapatuloy pa ang pag-uulan sa mga susunod na oras. Kaya naman nananawagan ang pamahalaan lokal sa publiko na maging alerto at umiwas sa mga lugar na madaling bahain. Nagbabala rin ang D O S T Pag-asa sa posibleng pag-apaw ng La Mesa Dam na aabot sa water level nito na eighty point one five meters na lagpas sa seventy-nine point five zero na critical level. Ito ay dahil sa katamtaman hanggang sa malalakas na pag-uulan na patuloy na nararanasan sa Metro Manila. Pinag-iingat din ng mga residente sa low-lying areas um, na malapit sa Tullahan River gaya ng Quezon City, Valenzuela, Malabon sa posibleng pagtaas ng tubig at biglaang pagbaha. Ako si Church Balagtas ng Abante Radyo, Balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk, at ingat kayo dyan. Muli, ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Teresa Tavares ng Abante Radyo Balita. Magandang hapon.
Abante, Abante Radyo Radyo Balita Ngayon.